Hanggang ngayon, pero issue pa rin yung talaga eh. Wala na ako Pinapapasok siya bigla eh.
Bakit ba?
Kaya bigla niya kukunin yung laptop niya. King
Pero RD ka?
Oh, rest day niya ngayon.
Mag-work pa kayo dati?
Oo.
O pinasok mo lang?
Gawin yung masakit doon, hindi ko siya pinasok, nag-apply siya. Walang referral. <laughs> Kaya kinakarma ka ngayon eh.
Unahin daw muna King yung Novaliches.
Oo, tas tsaka babalik ka na Yuri.
Oo.
Road trip sa araw.
Hindi mo siya makauwi, no?
Makakauwi ka, ship na natin bukas.
Eh di ba may kamag-anak ka sa Novaliches, sabi mo?
Oo.
Lagi hindi ko alam kung saan. Meron ako pero hindi ko alam kung saan.
Pwede ka magtanong-tanong.
Ito na.
<laughs> Di ba ganun nung araw?
Hindi, hindi. Gago, may blue boys po tang ina. Sir, sir, lisensya, sir. Kumakaway sa dulo.
Eh, wala kang lisensya siya. Hindi bibigyan.
PhilHealth nga.
Kay King na lang.
Yes, makikita na rin natin yung bahay ni Yuri.
Diretso daw.
Diretso? Parang ano yun?
Ay, but in-expect ko village eh.
Sikip naman dito.
Uy! <laughs> Good luck, Am.
Dito natin matetest.
Good luck, Am.
Ganito talaga to hanggang dulo.
Galingan mo, ah.
Ay, ba't ganun? Saan ko sinundo? Sa Manila ko sinundo, di ba?
Lagi.
Ano ito?
Di ako yung taga-Nova.
Ah, dito ko talaga?
Diba? Ano yan?
Ah, pero doon kayo nakatira sa
LDR.
Ligpitan mo yung ano.
kanila?
Ito na.
LDR nga.
Wala dyan.
Sa tricycle lang siya. Simula San Pedro hanggang Novaliches.
Pumasok sa office.
Ah, so nauwi ka pag ano, weekend?
Dumadayo ng Comembo, inom.
Kaya nga nagtataka ako diyan kay Yuri, bakit mataba pa din eh.
Uy! Oh!
Pag nilakad
Oh!
Gago.
Oh!
Siya naman hindi nagtaka sa'yo.
Oh! Coming from!
Ikaw naman, nagtataka ka pa.
Hindi naman kasi naglalakad papunta.
Gagi, syempre na kahit mahaba pa rin biyahe niya.
Parang ikaw sa ano ka din?
Bahay lang ako guys. Meron akong rasyonale.
Baka rin balik
Isang buwan na ako.
Pagod kasing mag-grab. Kaya kumuha ng sasakyan.
Ganun din kasi.
Ganun lang. Si Am lang.
Mahal, mahal kasi din eh, no?
Si Am lang yan.
Nag-grab ka?
Oo, gagi. Meron akong tatlong franchise. Hindi, joke lang. Hindi kasi pag sa kanila, 800 to 900 ako pag pauwi.
One way lang.
One way. Kung kukumpitin mo, para ka na rin nagsasakyan na. Hindi gagi. Hindi nga ako makaliko ng maayos sa Dunkin' Donut eh.
Ha?
Ang gulo ni...
Nagga-grab ka.
Ah, sorry kala ko Grab driver.
Aminin nagga-grab.
Oo!
Oo.
Nagbubook ka ng Grab.
Oo, tama, tama. Kasi pa umuwi ako sa kanila dati madaling araw.
Para mababa.
Minsan kasi pag, oo. Madalas kasi nagiinom kami doon ng papa niya. Alas 12 pa nalalasing si Tito.
Yeah.
Parang
Like, paano kayo nag-iinom kung ano?
Parang bagot ka eh, no?
Parang, paano kayo mag-iinom kung pupunta ka doon ng lasing na pala?
<laughs> Minsan may ganun. Eh di mga 9 pa lang tulog na papa niya. <laughs> Kasi pag mga normal na oras or rush hour, 1,000 may kit, di ba? Eh ang dami ko kasing dala madalas. Plus mabigat yung buhat ko.
Ito yung Peking Laguna eh, no?
<laughs> Paano peke?
Malilim na kalsada.
Kasi hindi, ano tawag dun?
Sige, pasok mo.
Parang part pa rin to ng Alabang, Muntinlupa, mga ganun.
Ah,
Kasi malapit lang siya.
Oo.
Bungad lang.
bungad lang pala, dat nilakad mo na lang, Yuri.
Layo niya din.
Layo rin, gag.
Paano kung dito ako nakatira?
Dito, uwian si Yuri, tapos pupuntahan si Chasa ng Valencia, tapos nag-aaway. Bad trip yun. <laughs> No? Hassle.
Grabe yung mga relasyon nila, no? LDR eh. Kaya may passport ka eh. Ay, hindi, sa bagay. Ikaw, ano ka, no? Semi-province of Las Piñas.
<laughs> Province of Las Piñas.
Ang layo pa din.
Ay, sige lang naman ang kaisa-isang nagbabike na pumapasok na expressway.
Putang ina mo. <laughs>
<laughs> Expressway?
Oo. Dulot ng pagmamahal din.
Ano kasi yung unang araw, hindi.
Tayo na ako sabay kwento eh.
Hindi, parang alam nila yung ano, context.
Oo.
Parang first time kong makipag-live-in. Parang actually hindi siya ano, hindi siya, walang ID, walang ano, walang agreement na live-in.
Ngayon, panlima niya na ngayon eh.
Bigla na lang kayong tumira?
Bigla na lang ano, tuwing
Kailangan na siyang tumira.
Tumira, tumira, tumira.
weekend dito ka, ganun. Bigla akong nadidiktahan na ganun. Eh, wherein parang ang gusto ko lang ano, kailan ako,
Lang.
No.
<laughs> kung kailan,
Huwag mo na pahabain, gagawin lang yun.
ano lang, hindi ko alam paano, hindi kasi nagmamapa. Parang pag nagmapa ako, once lang, tapos matatandaan ko na siya. Tapos yun na, bubutasin ko na lagi yung ano,
Ano yung bubutasin mo?
<laughs> yung way na yun.
Ah, okay.
Kasi yun yung malalaman ko kagad na, tapos kung hindi ko gusto, parang hanap ako ng ibang way, ganun. Yun, sinunod ko lang yung kung saan pupunta yung mga motor. Apo, eh biglang nagulat ako, packet ako. Tapos nawawala na yung mga sasakyan, nawawala na yung mga, ay di, nawawala na yung mga motor.
Umuwi na yung motor na sinundan mo. Ah.
Talagang parang biglang nawala yung mga motor. Tapos malapad na yung kalsada. Eh merong toll dun sa unahan. Hindi, wala naman nagbawal sa akin, wala kasing tao.
Ah.
Tapos nung nagbabike pa lang, nagbabike ako siguro mga ano, isang buong street na mahaba. Bigla sa malayo may gumaganon. May ano, tumatas ng kamay na enforcer.
Patrol.
Oo, oh, ganun. Parang may guardhouse doon. Inano niya. Paglapit na paglapit ko doon, bigla niya akong, kasi may pwersa yung lapit ko eh. Parang in-stop niya ako ng matindi.
Wala kang idea-idea.
<coughs> Sir, alam mo ba sir na expressway to? Ha? Hindi ko alam, kuya. <laughs> Nawala na lang kasi lahat. Sabi ko ganun.
Umaga kasi. Eh di kasi ang pinupoint niya sa akin, baka paano ko nakalusot sir?
Umaga.
Meron pong tao doon sa toll. Eh walang tao sa toll. Tapos eh ano, Ilocano. Naiintindihan ko yung pinag-uusapan nila. May konti lang naman.
Sabi bobo na ito, ganun.
Tapos parang anong usapan, pre, nasan ka ba pre?
Okay.
Kasi may nakalusot dito. Narinig ko sabi nung sa radyo. Nag-CR kasi ako pre, ganun. Tapos naririnig ko. Tapos hindi ko sinasabi pa na naiintindihan ko sila. Tapos yun, nagpatawag siya ng ano, kuya paano yun? Wala po akong cash dito. Tapos anong oras na rin? Tapos first day ko lang na bago lang po ako sa bahay.
Nawala na po sila gago.
Pero bakit ka naglalabas ng cash?
Tapos nung,
Hindi ka naman pwede tikita, wala ka naman lisensya, no?
eh di kasi baka may babayaran ako sa kanya. Pero wala rin, wala akong cash kasi dala.
Sir, bayaran niyo na lang yung exit niyo, sir.
Hindi ako nagdadala kasi cash.
Parang ano?
Tapos nagtawag siya ng ano, ano yan yung mga patrol na sasakyan, mga L300, parang gano'n.
Ah.
Tapos ano, sir may pipick up sa inyo dito, ganyan. Punta po kayo doon, tapos doon po kayo makipag-usap. Tapos yun, tsaka siya tumawag ng yung toll na nadaanan ko. Tapos narinig ko, tapos dumating yung patrol. Tapos, nung dumating yung patrol, sinabi sa akin nung ano, nung humarang sa akin, ano, doon ko na lang, ayun o, sige sir, okay na yan sir. Kasi sa gilid pala ng guardhouse, meron siyang way na para lumabas ka.
Na hindi ka dadaanan ng buong expressway.
Hindi na, parang may service road yun. Ganun.
Parang, kasi may ano.
Tapos, nung nakalabas na ako ng konti, umano siya, sir, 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 gumaganon siya. Apo, binilis ako talaga takbo.
<laughs>
Baka mamaya kikilan pa ako na ito eh.
Sino mali?
Mali talaga ako.
Yung mga sinundan niya, nawala eh.
Oo.
<laughs> Eh kung di yun nawala, hindi oo, kung di yun mawala, hindi.
Bigla na lang po silang nawala.
Nagulat ako, alam ko, naalala ko talaga eh, nagbabike lang ako. Biglang napapalingon ako, nasaan na yung mga kasabay ko?
Yung mga kasabay mo, no?
Nawala sila.
Mga walang pakisama, no?
Eh, paano kung umuwi talaga yun sa mga kanya-kanyang bahay? Ba't sinundan mo, no?
Nawala sila. Hindi kasi parang yung flow nung mga motor, sinasabayan ko. Kasi for sure, dun yung kalsada.
Tayo, nakakatakot talaga magtiwala sa motor.
Parang ang nangyari kasi ano, tawag na to, sa baba ka pala dapat, pero ako umakyat.
Oo.
Yun na. Tangina na, pumasok ako sa expressway, hindi ko alam kung ano yung pinasukan ko sa
Gago laugh trip.
Ano yun eh, 400cc. 400 na pagsisisi yun. Ah.
Dating kabayo yung nagbabike eh, no?
Sisi ka talaga dun. Ulitin mo.
So wala kang naging binayaran or anything?
Wala.
Tinakbuhan nga eh.
Kay Ella.
Pinakawalan niya ako, tas, kasi nga may pumuntang mobile.
Ayan mo, yun
Baka kasi parang ano, parang Pag binaliktad ko sila na wala naman kasi tao doon kaya ako nakapasok, hindi ko naman alam.
Kasalanan nila.
Oo, kasalanan nila. Kaya siguro pinalis ako.
Pero hinabol ka eh.
Ayun na, hinabol nga ako kasi nung pinaalis niya ako, parang pinalis niya rin yung mobile. Tsaka niya ako tinatawag.
So, ibig sabihin, iwa one on one ka na kick.
Oo, parang kaya sabi, kaya ako nagmadali kasi, o mamaya peperahan pa ako nito, alis na ako.
Nakaramdam ka, no?
Oo, nakaramdam talaga ako. Kasi naririnig ko sa malayo, sumisigaw eh. Sir, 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 gumagano'n siya.
Ano yun, Yowamushi pedal.
<laughs> Oo, Yodo da.
Pamasahe pabalik.
Nakita, alam mo yung ano, kunwari parang hill tapos may tao doon sa taas. Tapos nakaganon siya. Tapos tsaka niya ako pinigilan. Hinawakan niya yung manibela. Tuwan-tuwa pa ako nun kasi sobrang aga ko talaga nung araw.
Pero na ano ka, ano,
Nagising ka bigla doon sa...
Oo. Tapos bumutas ako ng kalsada sa ano nun, sa may pa...
Ano ba karamdam na masakay ka sa mobile nila? Na?
Hindi naman ako sinakay.
sasakay lang <laughs> daw.
Parang yun nga yung balak nila. Tapos dadalhin ako sa ano, parang station something.
Tapos binugbog ka, no? Pagkasakay sa'yo.
Ano kayang kaso mo nun, no, pag tinuluyan ka?
Tanga. <laughs>
Kaso mo, tanga.